Ang kakao, gamot sa walang jowa. <laughs> 1 kilong pusit. Ayan oh. Kakagutom. Tara na, kain na tayo. Yun guys, nandito nga pala kami sa bahay ni Zandro. Dito kami nagluluto. Bali, siya din yung kasama natin ng kumuha ng dahon ng hagikhik. Nung nakaraang YouTube natin, vlog natin, siya din yung kasama ko, si Zandro. Ang araw po ngayon ay June 22. Time check, alas 11:32. Kailangan malakas kang pumiga. Ganyan. Malakas.
Ako binubuka ko ini para masahin ang pagkapot sa pagpani.
Ayun, oo. Ganyan sila talaga sa style. Ayan ang style.
Hindi ka mahirapan maghawak sa pagbabalat.
Papaya.
Hirap hawakan pag buo yung papaya, di ba? Oh, dumudulas na, oh.
Away ka na kuha. Pa. Oo. Ito yung huli namin kagabi. Sayang sa dagat. Tapos may maliit na pusit. Ang kakao.
Yeah, bulong sa gutom.
Ang buto nito nakakagamot sa pasma.
May uri nga yan.
Gamot din sa gutom. Gamot sa walang jowa. At gamot din sa may jowa. Time check ulit tayo. 12:23.
Ay, kakagutom. Tara na, kain na tayo. Kain na, kain na. Ah, kain na. Ooh. Tara na, kain na tayo. Pinagpapawisan na ako. Uy. Bagsak. Ito yung sausawan natin, suka.
Bagsak.
Suka na may sili.
3,000 years later.